Hi guys!
Okay.
Welcome back to my YouTube channel!
Yayis Vlog! <laughs>
<laughs> Tama naman.
Nagkaiba. Yes, Vlog.
Vlog. Tapos, yeah, yes.
Uh.
Tapos, welcome to vlog. Okay.
Okay. Oh, ano?
Ang challenge natin ngayon guys ay kakanta tayo ng challenge at duduktungan ang huling salita. At pag natalo at hindi mo nasabi ang salita ikakanta mo, mayroon kang parusang pulbo. Ayan, ilalagay natin yan sa unan guys. Ito niya yan guys, sa unan.
Okay. Wala pa yun. Nakaching na ako. <laughs>
<laughs> Malamang to guys, talo. Okay, bato-bato pick.
Ito, hilig sa bato-bato.
Ba, ba, ano, may bato-bato pick kung sinong unang kakanta. O, di ba?
Okay. Yeah. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Oh.
Oh, talo nga ako.
Ako. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Go! <laughs>
Puso. Magbibilang ka na sa ten seconds kapag ka, ano.
Five.
ten seconds, wait lang.
Oh, dali na. Five, four, three, two.
Anong puso? Pusong bato.
<laughs> Walang ganyan gana. <laughs> Dali, stop. <laughs> Walang ganon.
Wait lang, wait lang.
Pusong ba? <laughs> Ay, hindi ganyan. Namimili. <laughs> Namimili. Ako magbibigay sa'yo, hindi ikaw. Pisgi-pisgi. <laughs>
Ang pakadaya talaga. Kahit kailan to yung nagpapa-challenge to, ako lugi.
Di ba, mahilig ka naman sa...
Oh, game, ako nga yung kakanta, dali po po, no.
<laughs> Di ba mahilig ka na... Teka lang, di ba mahilig ka naman sa makeup?
Babawi ako.
Ayan! <laughs>
Pul itsura ko mga <laughs> oh, game, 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 game.
Okay, okay, okay.
Ako kakanta.
Oh. Uy, ano kakanta ba? Tawa tayo, di ba?
Ako na, kasi ako talo eh.
<laughs> Ay, ay, ka pala. Sige, sige, sige. Talo ka.
Siyempre, ano pabor lahat sa'yo? Ari naman ako. Ito, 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 maganda to.
Umiiyak ka.
Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta't kasama kita.
Akin kanta kanina yun. <laughs> Niloloko mo ako. Kita! <laughs> Teka lang.
Five, four, three, two, one.
Kita, kita!
Walang ganon. Yari ka sa akin.
Ay, ay, tama na kung ano yung nandyan lang. Ay, ang daya.
Uy, ganun yung pag natatalo, huwag ka nagtig ng pulbo, huwag tayo mag magsaya ng pulbo. Ay, mag ano, huwag tayo mag huwag tayo magtitipid sa pulbo kasi mura lang ang pulbo.
Ang daya!
Oh, subsob. Subsob mo na! <laughs> Ano? Ano? Nakabawi ako, diba guys? Oh, umpisa mo na.
Okay, game.
Ang bango ng pulbo.
Hanggang dila ako.
Oh, game, game. Ikaw na, ikaw na. Ikaw na.
Game. Ah, teka lang.
Ang Pasko ay sumapit.
Teka lang. Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmatas, laging namimintas.
Walang kantang ganun. <laughs> Wait lang! Huwag mo ako na!
Five, four, three, two.
Namimintas! Namimintas ako sa'yo!
Tulo lang pa. Okay. Oh, ako, ako na.
Walang tayo!
Huwag kang makialam. Ako. Okay? Oy, walang pulbo yun ah. Bakit ganon?
Uy, wala na. Na, na ano mo na. Touch mode.
Ang...
Lal Touch move kasi, touch move!
Wala kang pulbo, ang daya mo.
Ah.
Bakit ko kanina naglalagay ka?
Ah, sige, lagyan natin ulit.
O, tama na. Ang bango na pulbo mo, no?
Mura lang ang pulbo.
Ang bango.
Siyem.
Kaya lang, <laughs> andito na ako. Parang pulburon na, ewan na, malalason yata ako ba?
Alam, mauna na ako mamatay, nara nakarami na ako eh. Dalawa na ako.
Okay.
Okay, ako na, ako na makakanta.
Uy!
Wala pa nananalo sa atin ay.
Ako pa!
Bakit natalo mo ako?
Ah.
Oh, ako na ngayon kakanta. Ano ba yun? Ah. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Okay.
Ah, ano ka ngayon?
Ano? Humaling?
Oo.
Humaling.
Oh, dapat may lyrics.
Maling, maling ka na.
Malamang talo na to.
<laughs> Maling, maling ka na.
Five, four, three, two, one. Huwag ka na magsalita. Talo ka na. <laughs> Ah, ano?
Asa yung tubig natin?
Walang tubig-tubig!
Gabi, nasa dila ko yung ano.
Magmumag, magmumag. Ayun, tubig. Ayun, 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 ayun.
Ayoko niyan.
Ayun.
Ang pangit ng tubig mo. <laughs> Nangingitim na. Nilagay pa sa float mo.
Ah, ah talaga uminom pa talaga. Malalasan talaga to.
Hindi, yung ano.
Mumag. Kailangan kasi, ready mo na yung bibig mo, nakaganon na oh. Kasi nga mabilisan to.
Nalaram, nasa dila ko yung pulbo. <laughs>
Oh, game, game, game. Sino nakakanta?
Ako na, tapos nasubsob na ako.
Oo. Patay ako na yan. May pulbo na yun ah. Wala pa nananalo sa atin ay. Ang pangit ng challenge na to.
Woo!
Ba't kanina nag-practice tayo, may kanta tayo. Sundan.
Kaya nga eh.
Okay.
Bulag ang pag-ibig, kasabihan na sa atin.
Dapat nakaganyan pa lang, tapos gaganunin.
Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay duling.
Gaganunin, te.
Okay? Five. Oh.
Duling na ako sa'yo. <laughs> Oh, di ba dapat maganda talaga?
Uy, ang daya mo, parang walang pulbo.
Ay, ang dami na oh.
<laughs> Bisa dahil ka na. Di pa ako matay. <laughs> Ang dami na ako. Uy, tama na. Bakit pag ako, ako nga minsan maglalagay. Oh.
Okay, okay, okay. Ako nga.
Okay. <laughs> Parang ang daya mo, lagi ka lang ilagay.
Huwag ka na magsasalita. Ako nakanta.
<laughs>
Anong daling sabihin na?
Teka lang, teka lang, wala. Teka lang, ano yung kanta yun? <laughs> Parang wala.
Wala ka na magagawa, kanta ko yun eh. Para matalo ka nga eh.
<laughs> May ganun bang kanta?
Oo. Anong daling sabihin na malilimutan din kita, mga alaala sa akin nawala.
Duling? Patay tayo dito. <laughs> Wala na bang pag-ibig <laughs> sa puso mo?
Nawala. Mo, ako iniwan ng ganito.
One, two, three, four, five. Wala mo. <laughs> Halika dito, dito. <laughs> Bakit ganun? Parang lagi wala sa'yo. <laughs>
Wala pa ba yun, guys? Mukha na nga ako mumo.
Bakit sa akin ang dami?
Patay patayan ito sa damit ko.
<laughs> Okay, game. Okay.
Nagmaroon pa talaga.
Buti na lang puti ako.
Patay ka naman din yan.
<laughs> Hindi halata.
Okay.
Dami pulbo naman yan, mabango.
Ako nga kanta.
Okay.
Oh.
Nabigyan kang take ko.
<laughs>
Be my lady.
Naku, in English pa. Paano yung
Wala, wala. Talo ka na.
Talo ka na.
Lady.
Lady, lady, I must
Five, four, three, two, one.
and not a lady. Hoy, may ganyang kanta. Sorry ka. Kahit mag-search ka.
Ano, ano?
Lady.
Ulitin mo. May proof ako dyan ah. Oh, ano, wala, ano, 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 ano. Ay, lyrics!
Lady.
Kompleto, wala. Ay, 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 ay,
Wala tayong usapan sa lyrics ha. Wala tayo sa usapan sa lyrics. <laughs>
ano ka mo? Ay, lady! Lady!
Lady!
Ah, oh, kantay mo.
Okay na.
Oy, bawal yun!
Hoy, ate
Ay, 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 kanya puso, puso, pusong bato.
Hoy, may ganun na. Eh, sa'yo kasi walang kanta niya.
Lady, be my lady.
Lady! Yun yun. Oh, ibig sabihin, alam mo.
Tapos tinutaka mo lang. Pagkatapos ko lady, tapos lady ka rin.
Oh, oh, lady, I must have
Oh, sige na, sige na.
lady. Okay, okay. Oh, sige, ako na ah.
Daya itong kalaban ko.
Oh, ako na.
Mali ako kinaharap dito.
<laughs> Game. Ah. Ah. Bulag ang pag-ibig, kasabihan na sa atin.
Walang ganon!
Ngunit para sa'yo ang pag-ibig ko ay <laughs>
Walang rap! Nai-stress ako sa iyo ay. Wala ka ba ibang kanta? Dahil mo alam na kanta pag nagbibideo ko eh.
oh, sige, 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 ito na.
Walang ganon.
I was wrong when I hurt you. Did you have to hurt me too? Did you think revenge you make it better?
Better to you and never was again.
<laughs> Wala. Ay, hindi ganun talaga better. Ay, walang ganon.
Nothing you have to do.
Walang ganon. Walang ganon. Better, better. <laughs>
Nasing ko na lahat ng pulbo. Ubos na talaga ang pulbo ko.
Sabi mo, mura lang yan, di ba?
Lugi talaga ako sa kalaban ko, guys. O, game.
Okay.
Ako makanta.
Okay, okay. Patas, patas.
O, game, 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 game. Bakit ako mahihiya?
Meron ba ganun?
Oh, ba? Ba't katay nga?
Hoy, hindi ko naririnig na kanta yan.
Bakit ako mahihiya?
Parang wala.
Oh, game.
Hiya!
Oh, five, four, three, two, one. Wala ka na magagawa.
Hiya!
Tanggapin mo na yung katotohanan. Hmm, di ba?
Isip!
Oh, kanta, kanta, hanggat may oras. Babawi ako.
Dali lang. Hindi ako nakaano. Visit ka.
Siya lagi, ang daming commercial. Ako, tanggap ko sa sarili ko yung itsura ko sa camera.
Tanga! Buong, <laughs> sorry, buong dila ako na, na, na sa ano, napulbo.
Natanga pa ako, guys. Tawa kasi tawa. Tignan mo ako pag alam ko, gaganon, gaganon na ako sa okay.
Game, game. Ako na.
Okay.
Mula nang makilala ka, aking mahal, di ako mapalagay.
Ano, sunod? Ah, palagay ba?
Okay na!
<laughs>
<laughs> One, two, three, <laughs> ay, walang <laughs> walang gano'n.
Palagay ko, ikaw ang aking. <laughs>
Palagay, palagay ko. <laughs>
Naiihi na ako kakatawa dyan.
Thank you for watching!